Hello at welcome back sa aking channel, Jhong Hilario 49th Birthday Celebration. Sa pagdiriwang ng ika-94 na kaarawan ni Jhong Hilario, tunay na dama ang pagmamahalan at pagkakabuklod ng kanilang pamilya. Isang simpleng salo-salo lang ang handa, ngunit walang kapantay ang kasiyahan na dulot ng samahan at tawanan sa loob ng tahanan. Naging mas makulay ang selebrasyon dahil sa kanyang anak na puno ng sigla at halatang excited, kumakanta at sumasayaw pa ng trending na kanta kasama ang kanyang pinsan. Kitang-kita sa mga ngiti at tawa ng lahat na puno ng saya ang gabi. Nang magsimula na ang sabayang pag-awit ng Happy Birthday para kay Jhong, ramdam ang init ng pagmamahal ng kanyang pamilya. Sa bawat nota at palakpak, tila ba sinasabi nilang ang pinakamasayang regalo ay ang pagkakaroon ng isa't isa. Sa huli, simpleng handaan man ito, naging espesyal at di malilimutan dahil sa presensya at saya ng kanyang mga mahal sa buhay.
Kagabi pa yun. Naiinis pag tatanong ako.
Andyan yung tummy mo, nasa dibdib? Nasaan? <laughs>